Balik palengke, partikular sa Kamuning Public Market sa Quezon City, ang 20 pesos na kada kilo ng bigas mula sa gobyerno isang araw matapos ang halalan. Maiksi man ang pila, patuloy naman ang pagdating ng mga mamimili sa Kadiwa kiosk na ito. Isa ito sa 32 Kadiwa sites sa Metro Manila at karatig probinsya na nagbebenta ng murang bigas sa mga vulnerable sector. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., balak pa nilang gawing 50 o 55 ang Kadiwa sites sa susunod na buwan.
Ang utos din ni Presidente ay palawakin na rin to hanggang Mindanao for this year at maybe some parts of Visayas and Luzon. We will be rolling this out in three phases. No? Ito na yung phase 1. Phase 2, ang target namin would be around July and September naman yung phase 3.
Pinapalawak ng gobyerno ang pilot implementation ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa pamamagitan ng pagbenta sa Kadiwa stores. At sa gitna ng agam-agam sa kalidad at lasa ng murang bigas, aksyon ng Agriculture Department, salo-salo sa harap mismo ng benepisyaryo. Giit ni Tiu Laurel, pangontra sa kritisismo ang boodle fight. Siniguro niya rin ang supply, lalo raw at may 400,000 metric tons na stock sa warehouses. Pero may mga kakailanganin ng kanilang ahensya para tugunan ang inaasahang mahahabang pila para sa murang bigas.
We need additional manpower, kaya we mag-coordinate kami sa DOLE na kung sana magamit din namin yung tupad nila so we can hire more people para mag-distribute.
Ang mga bumibili ng bigas hindi rin maiwasang manawagan sa gobyerno.
Dapat talaga, kung tutusin, dapat halos sa lahat ng palengke kasi alam naman ninyo, majority ng mga nakatira sa syudad, mas marami ang mahirap.
Sa aming mga senior, sa aming mga mahihirap, avail na avail po namin itong 20 pesos. Kaya sana po maging forever na ito.
Samantala, epektibo na ang pag-alis ng maximum suggested retail price sa karneng baboy. Dahil daing ng industriya, mababa ang supply matapos ang pagtaas ng African Swine Fever cases noong nakaraang taon. Pinag-aaralan ng DA ang estratehiya at pinaplantsa ang ilang internal policy dahil ibabalik din ang price cap.
Kung meron ng vaccine na ma-introduce yung DA, mas okay, mas dadami. Pag madami ang baboy, mas mababa.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.